Ang ating pong lumang 5 sentimos, kung tawagin ay 5 bulaklak. Ito po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking kabarya at mga kapwa kolektor, sa lahat ng mga senior citizens, mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan. Magandang araw po. Ito po, may nahunt po uli ako ngayon. Isang lumang barya. Ito po yung 5 sentimos na kung tawagin ay 5 bulaklak. Medyo may kalumaan na po pero kita pa naman po ang detalye. Pag-usapan po natin. Sa obverse na bahagi po ng baryang ito, yan, makikita natin ang lumang selyo o lumang seal ng Central Bank of the Philippines. Yan po, may tao sa gitna at parang may pinipihit na isang malaking gear. Yan po. Ang lettering po ay ang Bagong Lipunan, tapos po Bangko Sentral ng Pilipinas. Tapos yung taon ng 1949 at yung taon ng kanyang pagkakagawa, 1979. Yan po ang nakalagay. Sa reverse na bahagi naman, makikita natin ang larawan ni Melchora Aquino o yung tinagurian nating Tandang Sora na nakaharap sa kaliwa. Yan po. Ang script po sa kanyang ibabaw na ulo ay Republika ng Pilipinas. Tapos po yung kanyang pangalan, makikita natin sa ibabang bahagi. Yan po, Melchora Aquino. Tapos yung kanyang denomination na 5 sentimo. Yan. Ang edge naman po niyan ay plain. Yan. Maganda po ng pagkakadesign ng ating barya. Kahit na may kaliitan, pero maganda ang pagkakadesign. Yan pong barya na yan ay pinagawa sa dalawang pagawaan ng barya o ng pera. <clears throat> Yung isa po sa BSP Security Plant Complex sa Quezon City. Yun naman pong isa ay sa Franklin Mint. Yung pong merong mint mark na F. Yan po, Franklin Mint po yan ang galing sa Pennsylvania, United States. Yan po.
Yun nga pong pera na yan o yung barya na yan ay alam naman natin lahat na nanggaling dito sa ating bansang Pilipinas. Ang nag-i-issue po niyan ay ang Central Bank ng Pilipinas. Ang period po, Republic, magbuhat 1946 hanggang sa kasalukuyan. Standard circulation coin po yan noon. Ang taon po, 1979 hanggang 1982. Ang value, 5 centavos o 5 sentimos. Ang composition po niyan ay brass. Tumitimbang po ng 2.5 grams at may diameter na 19 mm. Ang kapal po niyan medyo manipis, 1.3 mm. Ang hubog, scallop po. Yan. Yung kanyang scallop ay may 8 notches. Kaya nagmistulang bulaklak. Milled ang technique na ginamit at middle alignment ang orientation. Na demonetize na po yan noong January 2, 1998. Pero nag-iwan ng number na N number 6122 at reference number na KM number 225, SKU number 64. Alamin naman natin ang kasalukuyang presyo niyan dito sa Numista. Yan po. Ang very good po niyan ay 14 pesos. Ang fine at very fine ay 17 pesos. Yung pong extra fine ay 25 pesos at yung almost uncirculated at yung uncirculated ay 30 pesos. Yan po ang presyo niyan dito sa Numista. Dito naman po sa eBay ay may dalawang presyo po yan. Yung 1981 na 5 sentimos na barya katulad ng nakikita nyo ay nagkakahalaga ng $26.99. At yung isang barya naman na 1980 nagkakahalaga po ng $3.99. At yan po ang halaga niyan dito sa eBay. Yan po lamang at wala nang iba. At gaya po ng dati, bago ako magwakas sa aking content ngayong araw, nais ko pong i-shoutout ang lahat ng aking kabarya, lahat ng aking kapwa kolektor. Sa lahat po ng senior citizen at mga silent viewer, shoutout po sa inyong lahat. Sa lahat po ng aking mga kaibigan, yung mga subscriber na unti-unting nadagdag sa aking channel, shoutout po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga vlog. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.